Ano ang malayang salin ng pahayag na "Love looks through a telescope, envy through a microscope"? A. Ang pag-ibig ay tumitingin sa teleskopyo, ang inggit ay sa mikroskopyo. B. Masaklaw tumingin ang pag-ibig, makitid ang inggit. C. Ang pag-ibig ay sumisilip sa teleskopyo, ang inggit ay sa mikroskopyo. D. Malawak ang pag-unawa ng pag-ibig, makitid ang inggit. Ano ang matapat na salin? With all its sham, drudgery, and broken dream, it is still a beautiful world. Be careful, strive to be happy. A. Sa kabila ng pagkukunwari, kabagutan at mga bigong pangarap, maganda pa rin ang daigdig. Magpakaingat, sikaping maging maligaya. B. Sa kabila ng mga pagkukunwari, kabagutan at mga bigong pangarap, maganda pa rin ang daigdig. Mag-ingat, sikaping maging maligaya. C. Anumang problema ang ating kaharapin, isiping maganda pa rin ang daigdig, mag-ingat at magpakaligaya. D. Maganda pa rin ang daigdig sa kabila ng mga pagkukunwari, kabagutan at mga bigong pangarap. Mag-ingat ka, sikapin mong maging maligaya. Ano ang pinakamabuting salin ng "You can count on him"? A. Maibibilang mo siya. B. Maisasama mo siya sa bilang. C. Siya ay responsable. D. Maaasahan mo siya.